Hi guys! Welcome back to U T V channel. Gusto ko lang i-share ang mga endearment naming mga Kapampangan. May mga nagme-message kasi sa akin kung ano ang ibig sabihin ng Jo at ng soy at ng iba pa. Kaya gumawa ako ng content na ganito para makatulong din sa inyo. Mag-start tayo sa Jo. Ang ibig sabihin ng Jo ay mahal. Next endearment is soy. Alam ko marami nang nakarinig sa inyo na may nagsabing isang Kapampangan na soy. So, ang ibig sabihin ng soy ay pwedeng bunsoy, pwedeng kaibigan, pwedeng tisoy. So, yun lahat ang meaning ng soy. Pero mostly, yung ibig sabihin ng soy ay kaibigan. Ang next endearment word natin is leng. Alam ko, kahit sa Tagalog, sinasabi tong leng na to. At ang ibig sabihin ng leng sa Kapampangan ay darling. Next endearment word natin is abe. So, ang ibig sabihin ng abe ay kaibigan na kasama o kasamang kaibigan. So, kung may tumawag na sa iyong abe, ibig sabihin, isa ka sa mga kasama niya na kaibigan. Next endearment word natin is tart. So, alam ko, alam niyo na itong ibig sabihin na to. So, ibig sabihin ng tart sa Kapampangan ay sweetheart. Next endearment word natin is mal. Short for mahal. Ang next endearment word natin ay napaka-common sa lahat ng mga magjowa. So, ang next endearment natin is be. So, hindi lang to ibig sabihin ay baby. Pwede rin itong pantawag sa mas nakakabata sa iyo. Ito naman ang mga endearment sa family or relatives sa Kapampangan. Tatang or tang ang tawag namin sa tatay. Ang tawag naman namin sa nanay ay nang, ima, at inda. Huwag kayong papalito dahil nang din ang tawag namin sa mas nakakabata sa amin. Or kung sa Tagalog, tinatawag nyo ay nene, sa amin nang. Ang tawag naman sa tita sa Kapampangan ay dara o dar. At kung tito naman, ang tawag namin ay bapa o bap. Ang tawag naman namin sa mga lolo at lola namin sa Kapampangan ay apu o ingkung. Sa atin naman, ang tawag namin sa Kapampangan ay ating, teng, o atchi. At panghuli, ang tawag namin sa kuya ay koy o koya. So kung may kakilala man kayong mga Kapampangan guys, o may kamag-anak na mga Kapampangan, pwede nyo itong ma- magamit para makatulong din sa inyo. Huwag mo rin kakalimutang mag-like at mag-subscribe para updated ka sa aking channel. Salamat!